Ah. Magandang tanghali, mga kalob. Ano tayo, samahan niyo ako. Kumakain kami ng tanghalian. Wala kasi akong vlog eh. Ito muna. Samahan niyo ako kami, ha? Mga kalob, ha? Oh, yan ang mga Junakis. Yung dalawa. Oh, diba?
Paano, ano ma, paano mga pusa dito?
Aray, kain na. Sino nagsayang niyan?
Junakis.
Yan, kain tayo.
Junakis.
Kain tayo, guys.
Junakis.
Oh.
Ito ah, pamilya ah.
Kano yan?
360. May Junakis.
Baka tapado naman ko dyan. Wala akong kwarta.
Bakit hindi ko magtapaan? May Junakis.
Kailan, kailan? Kailan ba?
May Junakis.
Ma, kailan daw sabi mo?
Ha? Eh, mag-graduate muna si ate.
Kailan daw? Lo.
Alas.
Sabi daw, grade 6.
Ah, alam ko na
Naniwala daw sabi ni Papa.
<laughs> Iiwan man siya diri.
Walang buhay doon.
<laughs> Iwan.
Wala daw buhay doon. Totoo ba, ma?
Na?
Totoo ba?
Ano ito? Aso?
Parang yata yan.
Pusa?
Kain wala na.
Ha?
Wala.
Pusa?
Aso lang, ganito ang aso. Ay, pusa.
Totoo ba, ma? Maglipat tayo dun.
Kain ka na dyan?
<laughs> Ah, nagagalit sa'yo. Sigaw-sigaw ka eh.
Ayaw kumain ng kumain eh. Hindi tanong eh. Junakis.
Yan, mga kalob, kain tayo. Samahan nyo kami, kain tayo. Ayan, kain tayo guys. Oh, anong pipili mo? Kain ka na. Kain ka na.
Hindi naman totoo sabi mo, ma eh.
Junakis.
<laughs> Wala pa man. Di wala pa. Mayroon na.
Mag-graduate na kami?
Tayo mo lang, tamang panahon.
Well, naniwala ako.
Pag ako magsabi, Jill, totoo yan, Jill.
Malipat talaga tayo doon?
Talaga, Jill.
Saan bahay natin doon?
Mayroon bahay doon sa baba. Sa ayun na.
Bahay niyo yung bata pa kayo?
Ay.
Lipat tayo doon, ma.
Nililipat mo.
Lipat tayo doon, ma. Lipat.
Kumain ka na, Jill.
Malapit naman siya mag-graduate, malamit na din.
Malapit.
Diba ang lapit na siya mag-grade 5? Wala ka ma, katulad na tayo sa ano, sa TV.
Na.
Yung ano, yung mag-graduate is lalayas, punta probinsya. Ang ganda yun ah. Tadhana sa school.
Paayos ko yun. Puntahan.
Di wow!
Ako ko ano yun. Saan ba yan?
Dali natin si Balma.
Eh.
Dahil mo rin.
Paano sila dito?
Ay, sus, ba? Kumain ka na!
Ano ba tayo dito?
Wala daw wifi-wifi doon.
Wala.
Di tayo makalaro.
Nakaload ka.
Di doon.
Di ba?
Di wag na mag-wifi.
May wifi doon. Ano, sa labas. Ito.
Di wow. Tindahan doon wala.
Oo.
Ikaw pa kasi nakapunta ng probinsya.
We, punta ka na ba?
Sa aming bahay doon, maganda nga ang tindahan doon. Kita ko doon, pera. Tindahan.
Ba't di sumama sa'yo si Papa ma? Para di manirahan.
Masaya.
Dapat sumama ka na lang pa. Ganda doon. Tahimik. Wala dito. Mga bata naglalaro. Siguro ayaw ni Papa mawala sa ano niya. Mama niya. Saka Papa.
<laughs> Ba't alam mo din?
Ayaw niya maglayo eh.
Mango, tama oh. Nagkapulabay na anak ko sa'yo oh.
Ano?
Maliit pa siya oh, alam niya na. Saan galing yung mga apos na yan?
Sino kausap mo kaganina, ma?
Ate Ibing, di ba?
Anong ulam nila?
Baboy nga. Ano ito ko daw, baboy ulam nila. Pork chop. Pork chop.
Ano nangyari yung print?
Printing sa ref na, bago na. Computer na siya.
Customer nga yun, yung may presensya.
Ang galing yung ano nila, laptop.
Ibig, binili yun. Galing sa, di ba nag-Hong Kong siya? Yun yun. Ah. At saka namatay ro yan si ano, si Almer. Di ba panggabi siya?
Labay-labay. Labay-labay.
Hindi, yung kay ikaw.
Sino mas matanda, ma? Ako o si Bruno? Ikaw.
Ikaw. Edad niya si Angel eh. Grade 3 pa yan eh.
Same ng edad.
Yun. Ito. Ne. Bird!
Kaya hindi mag-vlog, kaya mga bundok.
Baka sa ano, sa pag nag-graduate na si ate, baka nandito si Papa wala na tayo.
<laughs> Nagkatawa ko ah.
No more.
Baka magulat siya no. Gising niya, wala. Siya na lang.
Sama na lang po sa aso.
<laughs> Na wala na tayo. Nasa Mindanao na tayo.
Mindanao ba yun?
Ayun, pag kain ng guys.
Buto eh, buto maliit.
Bastos mo ah. Dura-dura ka. Ang saing eh.
Ay guys, mag-hi kayo. Naka-vlog yan ah. Kain tayo guys! Pang ano yan. Pang-upload natin.
<laughs>
Vlog natin mamaya.
Ano kasama mo mamaya, ma, mag-vlog?
Ako.
So ko nga, ako lang mag-isa eh. Diba?
Sama naman kayo. Sabi nyo, mangingi pa kayo.
Ilang months na lang. Graduate ka na. Yeah. Tapusin ko pa ang kuma grade 5. Yung ano nga eh. Yung ano,
Ano?
Janina, pagtapos niya mag grade 3, lilipat siya sa San Diego, tapos pag grade, hindi, lipat siya dun.
Ah, sa San Diego na siya? Oo nga, San Diego na.
Tapos babalik siya pag grade 6 dun.
Ba?
Mag-i-enroll. Grade 6.
Sa San Diego na siya ngayon.
Wala pa. Pagtapos na. Ayaw niya nga na daw dapat na bumalik dito sa Pikais eh.
Ba't tayo niya bumalik sa pagkain?
Maganda kasi doon sa San Diego.
Oh.
Paano mo masabi na maganda dun sa San Diego?
Bruno.
I don't know.
Bruno.
Ano ba sa Tagalog ang I don't care?
Bruno.
Ewan ko sa'yo.
Nasa isip ko din.
Ay! Ay! Hindi ko na sure ang ulam. Lagyan mo pa yun, te. Para i-short natin. Ayan, te. Lagyan pa yung iba, te.
Ako naman masasama mamaya.
Ako?
Ayan, ma.
Anman nuts.
Pwede ba sasama mo ako mamaya?
Awa dyan.
No guys.
Ayan, guys. Lagay natin yung tirang ulam.
Kasi it's a short.
Hello, guys. Yan yung ulam natin. Ah. Sinimot ako, ah.
Bangus dyan eh.
Saan ang cellphone?
Hindi, galunggong yan.
Yung cellphone ni Papa. Yun, oh.
May pag-ibig ba?
Galunggong ba yan? Tignan mo, galunggong.
Sabi ko, bangus!
Yan o.
Mali ko na ubos kanin ko.
Balik ko dyan.
Ay, doing to balik-balik na lang.
Ito, ganyan. Patuto tayo.
Ano ba yung doing?
Babalik.
Uy, naka-video tayo. Huwag kang ganun. Ano ba siya? Umalis ka na dito. Umalis ka na. Umalis ka. Umalis ka.
Ako aalis?
Oo, umalis ka.
Saan ako pupunta? Probinsya? La.
Saka doon tayo.
Ako lang mag-isa.
Umo.
Di na nagkikita ko dilaw-dilaw ang eh.
Umo.
Dang! Shirt.
Ay,
Oh, ayan mo. Lagyan mo pangalan ko. I love.
Pa!
Dati nung tirahan sa probinsya, maasan na.
Kunin mo yung mga bote dyan. Madami naman.
Sabi ni Mama, uwi daw ako sa probinsya mag-isa. May kababata ka doon, ma.
Ay, sige tayo. Umalis ka nga dito. Kumakain ako.
Kuha ko ng panghimagas.
Saan?
Kuha ko ng panghimagas sa langit. Doon o yung ano, yung mangga.
Tinago nga ni Mama yung almond eh.
No?
Almond.
Ubus na, ma? Wala, nagganon si Mama.
Ano?
Nagganon ka, bad finger.
Ah!
Bad finger.
Ha? Wala man yan.
Wala yung ganon?
Sayang. Ang dami.
Hindi ganon.
Dami dun, balik na.
Kuha ko pang himagas sa rep. <laughs> Makaalis na nga. Aray-aray. Maghugas ah.
Ano maghugas?
Ay.
Hello guys.
Ma, pingi almond.
Sige, ka muna dyan.
Ma, bigyan mo din ako, ma.
Dalawa, ma.
Yay!
Bagan mo na iring B.
Please, para bigyan ako ng mama tatlo. Please, please. Yan, almond mo, ma.
Wala.
Ha?
Ay, wait lang. O, pakain sa iring ah.
Ako, wag. Ako.
Da.
Hey!
Ito lang.
Ulo lang. Ano yan?
Yung ulo!
Sino kumakain nun?
Papa. Na. Ulo?
Yan o, ibutang doon sa pagkain ng iring.
Ay, si Angel yan. Kumakain ito ng... May piso dari ah. Yan piso, 25 yan. 25.
Oh, lagyan mo sabaw, oh. Ah. Kain mo doon. Ah. Harap guys, sarap ng ulam. Sabi natin.
Hey! Uy, okay. Nandun Mama Almon. Nandun.
Sabi ko ilagay mo doon sa iring eh, kulit eh.
Nandun, ano ni Mama eh, nandun.
Naka-video tayo, huwag kang makulit. Yan o, ilagay mo doon sa iring.
Tayo na ma, tayo na. Tulog na to.
Hey guys, tapos na guys. Tapos na kami kain. Ilang minutes na to? Ilang video? Oh.
16. 16.
Sige na. Ayan na guys. Umalis ka na. Doon na, baba ka na doon. Bababa mo. Yan. Yan, sumasaya si Ate Angel. Kumakain ka, huwag kang magkaya. Oy, mag-hi ka sa vlog natin.
Uy!
Yan. Si Ate. Si Ate yun. Maghugas ka ng plato, Ate. Diba? Ayan, guys.
Mga picture ko.
Ayan. Tayo. Yan. Oy. Shh, oy. Maghugas ka dito. Ayan na, guys. Ulis muna tayo, guys.
Walis.
Tayo
Walis tayo.
Nagsusuyo sila.
O din. Gisa. Pate. Hello guys. Ito ngayon sa tapos na kami kumain. Salamat sa inyong suporta. Yan lang ang ulam namin ngayon. Pati oh. Ate. Oh, bigyan mo sa Erin. Bigyan mo sa Erin. Yan, si ate namin, ang bait oh, gahugas. Ate, maghugas ka. Hugas ka, ate? Oy, bait naman ang ate namin. Guys, si bawat ang ano, isda. Hugas mo na. Bawang isda. Mura guys. Bawang isda. Tayo natin ilaw guys. Ay, maano ba? Madilim. Ano ba? Ayan. Oh, sirado, sirado. Maano? Lagyan mo to ate ah. Yung dalawa. Ano guys, iinom muna tayo ng tubig kay aakyat sa taas. Ah, maghilay-hilay na.
Hey guys. Akyat ako guys. Saka na ako mag-ano guys. Mag-ano. Guys, akyat ako sa taas guys. Ay. Time for the rest. Ah, diba? Ah, oh, yun. Dito ang aming kuan. Daddy Lo. Aming Daddy Lo. Uy, ba't may mga amigas dito sa aming kwarto? Bakit ka? Dito ka naman. Yung mga ano guys. Maraming ano dito. Uy, uy, anong ginawa mo dyan? Anong ginawa mo? Ha?
Tingnan ko.
Hmm? Alis dyan. Na guys.
Ma, saan na yung almond?
Hawa dyan, hawa. Doon ka. Doon ka sa aming kwarto. Ay, mag-chill muna ta guys. Tanaw tawag ano, TV ba?
Saan na yung almond?
Yan. Isa na naman ang almond. Ito lang. Sabihin muna natin guys. Ayun.
Hindi ka naman nagtiro eh. Ang mo naman. Ayan.
Ah.
Ayan.
Isa-isa. Dalawa kay ate. Ayan na guys.
Eh.
Tanaw kami TV oh. Chill-chill muna. Ay mamaya, ano muna tayo. Yan. TV, oh, di ba? Yun ang aming higaan. Oh, yan. Ano muna ta guys. Chill muna. Kasi ano, init, sobrang init dito. Di makayang init, grabe. Diba? Parang ano. Chill muna ta. Chill, chill. Ay, robo. Ayan, guys. Ano, guys. Yo guys, ano, salamat sa inyong pagsuporta sa aking vlog. Kahit ganito-ganito lang. Kasi di pa kasi ako makaano guys eh. Makalakwatsa. Kasi may anak akong inaasikaso, nag-aaral. O, di ba? Pasensya na kayo ha. Nga, ganito lang muna akong vlog kasi ano. Wala ako maka-adventure-adventure kasi may bata pa, may pasok pa. Saka na pag wala nang pasok, mag-ano ako. Mag-alis-alis na ako. O, sige.
Salamat sa inyong lahat sa pagsuporta sa aking vlog. Sa sunod naman ng vlog. Bye-bye!